Madalas po nating marinig ang kasabihang ang ating mga kabataan ang pag-asa ng ating bayan. Subalit, meron pong mga kabataan na hindi naging kasing palad ng iba dahil salat sila sa ilang mga pangangailangan. Narito po ang pagbisita ng ating team sa Helping Hands Healing Hearts Ministries sa lungsod ng Baguio. Bawat tao, iba-iba ang sukatan ng tagumpay. Pero para sa isang magulang, marahil ang pinakatagumpay para sa amin ay ang makita ang aming mga anak na masaya, malusog, at nag-i-enjoy sa kanilang buhay. Kaya naman araw-araw ang aming pasasalamat sa Panginoon Diyos dahil sa panibagong buhay na kanyang ibinigay sa aming panganay na anak na si Zoey. Si Zoey po ay nagse-celebrate ngayon ng kanyang second transplant birthday. 2 taon na rin mula nang siya'y sumailalim sa bone marrow transplant mula sa isa pa naming anak na si Helga. At ito ay dahil sa kanyang naging sakit na leukemia. Simula po noong dugtungan ng ama ang buhay ni Zoey, ay ipinagdiriwang namin ang kanyang transplant birthday kung tawagin. Sa kanyang unang transplant birthday noong 2023, nagtungo tayo sa Child House sa Maynila upang magbigay ng konting kasiyahan. Ang Child House po ay isang pansamantalang tirahan para sa mga batang may sakit na cancer. At ngayon naman sa kanyang second transplant birthday, binisita naman natin ang Helping Hands Healing Hearts Ministry sa Baguio. Dito sa Helping Hands, matatagpuan ang mga batang nasa maselang sitwasyon at nangangailangan ng tirahan at tulong, mapamedikal, psychological o trauma intervention. Nakakapanlambot po ng puso na makita ang mga batang ito dahil sa kabila ng kanilang mga sakit, kakulangan o mga problema ay wala ni katiting na bakas ng pagdaramdam sa kanilang mga mukha. Sa halip, punong-puno pa rin ng pagmamahal ang kanilang puso at damang-dama po ninyo ito sa kanilang mga pagyakap. Sa pangunguna ng kanilang founder na si Claire Gaudi Henderson, nagbibigay ng iba't ibang programa ang Helping Hands, kabilang na diyan ang Children's Recovery Unit at Children's Home. Nasa Recovery Unit ang mga batang na-discharge sa ospital pero mahina pa at nangangailangan ng mga gamot at pag-aalaga. Bagay na hindi kayang ibigay ng kanilang mga pamilya.
Marami sa mga bata rito ang tumagal hindi lang ng araw o linggo, kundi maging buwan at taon sa kaso ng mga batang may cancer treatments. Sa aming pagdalaw, nagdala kami ng ilang munting regalo para sa mga bata. Gusto kasi namin na maramdaman nila na hindi sila nag-iisa sa kanilang mga pinagdadaanan. At bukod sa kanilang mga pamilya at ang Helping Hands, may ibang tao pang nagmamalasakit sa kanilang kalagayan.
Thank you so much po again for welcoming us in your home. We're also happy to be here today on the exact transplant birthday of Zoey. And we hope that yung mga patients po ninyo na also going through the same challenge na pinagdaanan niya po will also get to recover with that. We hope po that we get to enjoy a bit later. Also, may mga pinrepare din po kami para sa mga bata and para din sa isa rin po na center.
Hindi naman kami nabigo dahil tagos sa aming puso ang kanilang mga pagngiti. Bawat regalo po na kanilang natatanggap, talaga namang lubos nilang ipinagpapasalamat. Ayon sa pamunuan ng Helping Hands, hindi sila magsasawa sa pagtulong sa mga batang nangangailangan.
Maraming maraming salamat po. Kami po ay talagang pusong nagpapasalamat po sa pagdalaw ninyo.
Thank you for coming.
Sa darating na April 13, alas 6 ng gabi, isasagawa ng Helping Hands ang kanilang taunang benefit dinner sa CAP Building sa Camp John Hay sa Baguio. Para sa mga gustong kumuha ng ticket o di kaya ay magbigay ng donasyon sa Helping Hands, maaari po kayong pumunta sa kanilang website na www.helpinghandsministries.com. Ang lahat po ng malilikom na pondo ay ilalaan para sa pagtatayo ng isang children's village at sa patuloy na operational expenses para sa kanilang mga inaalagaang bata.
Although ang dami po talagang nagsi-seek ng help, kaya lang po hindi namin kaya. Bukod sa yung space namin kulang, ayaw namin ibigay yung mapunta lang sila, maalaga lang. But we want the quality care na kailangan talaga nila.
Bilang isang nakatanggap ng milagro at pagpapala ng Panginoon Diyos kay Zoey, kaisa po kami ng Helping Hands sa kanilang adhikain. Naniniwala po kami na matik ang pagmamahal at pagkalinga sa ating kapwa dahil ito ay isa lamang pagsusukli sa pagmamahal at pag-aaruga na ibinigay at patuloy na ibinibigay sa atin ng ating Panginoong Diyos.